What if yung taong nireject ninyo, siya pala yung nakatadhana sa inyo at magtatrato sa inyo ng tama? Na-experience nyo na bang maisip yun? Na dahil sa takot natin sa nakaraan, yung trauma dala-dala pa rin natin sa kasalukuyan at kahit meron namang mabuting hangarin yung tao para sa'yo, natatabunan to dahil sa mga sakit na pinagdaanan mo noon. Madalas, kahit gusto na natin yung tao, naghahanap pa rin tayo ng butas para may makita tayong mali sa kanila. Or kung hindi man, mas mangingibabaw yung takot natin na baka gawin niya yung ginawa sa'yo noon. Kahit alam naman natin na hindi niya kasalanan, lagi niyong tatandaan na iba-iba ang tao. Iba-iba ang pinagdaanan nila sa nakaraan. Dahil merong mga tao na dumarating sa buhay natin na babaguhin yung pananaw mo sa pag-ibig. Pero kung ikaw mismo yung haharang nito, yung taong handang ipaglaban ka, yung taong pupunan lahat ng pagkukulang na hindi mo naramdaman noon, na masasayang lang na siya pala yung taong magdudugtong sa pagkatao mo.